Halin norte kag sur nga bahin sang Negros Occidental, tanan amon pagasudlon agud maghatag kasadyahan sa inyo, mga kapuso. GMA Barangayan sa La Carlota City College, lantawon ta.
Sin-o ang naghambal nga ang eskwelahan para lang sa pagtuon? Sin-o ang naghambal nga ang mga estudyante nagapangibabaw lang sa quizzes kag exams? Subong nga gab-i, back-to-back surprises kag performance, GMA kag La Carlota City College sa isa ka pinasahi nga Kapuso Barangayan. Gindagsa sang linibo ka mga estudyante sang La Carlota City College ang ginpatigayon nga GMA Kapuso Barangayan, kadungan sang ila pagselebrar sa ika-20
Kita sa mga various activities kada foundation, but this is the first time nga may GMA Kapuso Barangayan.
Kumusta, ma'am?
Ay, nag-enjoy gid ang kabataan. Naghambal sila kaniya kasadya gid dya. Although hindi sila maghalin.
Una nga nagpasundayag ang duwa ka mga higante, sanday Aya kag Silver. Huo, mga kapuso, higante, higante sa pagpakadlaw, higante sa pag-perform.
Ay, wow! Nakawin, tabyog, tabyog, tabyog na bala.
It's Liver Lover, boy.
Table of contents.
Ah, kuya, sige, imo malapit di.
Ulo nga agi, no? Dako ulo, dako lawas. Pero ang diri, tando-tando.
Partnering GMA, this is the first time that we experience really that we can say that na-level up kami.
Kag subong naman, it's the LCCN's time to shine, mga kapuso. Hataw na kung hataw. Hala, hindi magpapierde, hindi magpalabaw.
Oppan Gangnam Style.
Wow! Beyonce! Yes! Halo-halo.
Gusto ko mabal-an sa bilog nga taga Negros nga ang taga La Carlota City College ga-excel man when it comes sa dancing.
Kag kung may isa ka butang nga indi madula sa kada barangayan, ini ang pahampang kag papremyo. Pinaagi sa GMA Barangayan Raffle, apat ka mga maswerteng estudyante ang nagdaog sang tig-500 pesos.
I am really very proud. Diri nyo nakita nga ang amo siya ti kadamo sa mga talented namon nga estudyante nga ano masiling ko man, competitive man sila sa ano man nga mga contest.
Ang ini nga aktibidad ang pamatuod nga ang inyo Kapuso Network wala sang may ginapili nga lugar, barangay ukon eskwelahan man, tanan ang sudlon, makahatag lang sang kasadyahan. Sa amon mga kapuso diri sa La Carlota City College, ini ang panugod pa lang sang madamo pa nga sinadya kag selebrasyon nga aton pagaupdan.
Mga kapuso, tungod sang all-out nga pagsuporta sa mga taga La Carlota City College, nangin mas masadya kag madinalag-on ang GMA Kapuso Barangayan. Gani bantay lang kay basi kamo naman ang sunod namon nga pagasudlon. Ako si Erwin Cavera para sa Isyu
Subong! Oppan Gangnam Style.